Kilala ang ating bansa sa napakaraming isla, magagandang tanawin, at mga kakaibang prutas na hindi matatagpuan kahit saan. Maliban sa mga karaniwang prutas na mangga, saging, at pinya, ang Pilipinas ay tahanan ng mga natatanging prutas na bihira at minsan ay hindi kilala sa iba. Ngayong araw, samahan niyo kami sa pagtuklas ng labing dalawang kakaibang prutas na matatagpuan dito. Ang una nating prutas ay ang sapinit, o wild raspberry. Matatagpuan ito sa mga bulubunduking bahagi ng Luzon. Ang mala-raspberry nitong hitsura ay may natatanging twist, na may matamis at maasim na lasa. Ginagamit ito sa paggawa ng jams at wines. Bagamat hindi ito karaniwan sa mga palengke, pwede itong matagpuan sa kagubatan ng Luzon para sa mga mahilig mag-hiking. Ang susunod nating prutas ay ang tabon-tabon. Ang maliit at hugis itlog na prutas na ito ay popular sa Mindanao, partikular sa paggawa ng tradisyonal na kilawin. Kilala ito sa pagkakaroon ng antibacterial properties na nakakatulong sa pagpatay ng bakterya sa mga sangkap ng pagkain. Ang prutas na ito ay ginagawang panimpla at nagbibigay ng kakaibang asim na lasa. Sa Visayas, lalo na sa Negros at Iloilo, matatagpuan ang batuan. Ang maliit at maasim na prutas na ito ay mahalaga sa mga lutong Ilonggo, partikular sa sinigang, kung saan nagbibigay ito ng kakaibang asim. Bagamat mukhang simple, ang prutas na ito ay may natatanging lasa na paborito ng mga lokal. Narito naman ang prutas na may kakaibang texture at lasa, ang chesa, o sapote. May makapal na laman itong kulay orange at may creamy na texture na kahawig ng kalabasa. May banayad itong tamis, at karaniwan itong kinikilala bilang prutas na panghimagas. Ngunit, ang pagkakaroon ng matinding lasa at makapal na texture ay nagpapaganda sa kakaibang prutas na ito. Sunod ay ang kamansi, o breadnut. Kilala itong parang breadfruit, pero mas malambot ang laman at mas ginagamit bilang gulay sa pagluluto, lalo na sa Mindanao. Madalas itong nilalaga o ginagawang sahog sa iba't ibang lutuing Pilipino. Ang kakaibang prutas na ito, na tinatawag na pedalay, ay kamag-anak ng marang at durian. Makapal at mabalahibo ang balat nito, ngunit sa loob ay may matamis at malambot na laman. Isa itong bihirang prutas sa bansa, kaya kung makikita mo ito, subukan mo. Roselle, o kilala rin bilang Hibiscus sabdariffa, ay may pulang bunga at kadalasang ginagamit sa paggawa ng juice o tsaa. May kakaibang asim-tamis na lasa ito na nagiging refreshing na inumin. Isa ito sa mga prutas na talagang bihira ngunit masustansya. Isa pang hindi pangkaraniwang prutas ay ang lamboy, o Java plum. May malaitim na kulay ito at maasim-tamis na lasa kapag hinog na. Madalas itong kinakain ng sariwa o ginagawang wine, at paborito ito ng maraming Pilipino tuwing tag-araw.
Ang binukaw ay isang maliit ngunit napakaasim na prutas na ginagamit din sa pagluluto sa Visayas. Kilala ito sa pampaasim na lasa, at ang mga rehiyon sa Visayas ay may sariling paraan ng paggamit nito sa kanilang lutong bahay. Ang kalumpit ay maliit, kulay violet na prutas na may tamis at kaunting asim. Mahirap itong matagpuan at madalas nakikita lamang sa piling lugar, ngunit masarap itong kainin ng sariwa. Lipot ay kamag-anak ng duhat ngunit mas malaki at kulay purplish o itim. May mas malalim na maasim tamis na lasa ito, kaya't ginagamit sa paggawa ng jam at wine. Isa itong pambihirang prutas na bihirang makita ngunit napakasarap. Ang alukon, o himlambak, ay isang bulaklak na prutas na ginagamit sa lutuing Ilocano. Kilala ito bilang sahog sa mga dinengdeng o pinakbet. Ang kakaibang bulaklak na ito ay nagdadala ng natatanging lasa sa mga Ilocano dishes. At iyan ang labing dalawang kakaibang prutas sa Pilipinas. Ang mga prutas na ito ay nagpapakita ng yaman at kasaganaan ng kalikasan dito sa ating bansa. Kaya kung mapunta ka sa mga rehiyong ito, huwag palampasin ang pagkakataong tikman ang mga kakaibang prutas na ito. May mga kakaibang prutas pa ba kayong alam na wala sa listahan? E-comment nyo na at nang malaman ng iba. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like at subscribe.